Ito, entrada na. Ito yung mapabutas natin nakaraan na dami ang naga sabing gwapo daw ako. <laughs> Joke lang. Testingan natin agad kung may laman ba. Para okay kayo. Lame kayo. Lame kayo. Eh. Testingan natin. Nagbaka sakaling meron. Hapon daw. Mag alas kwatro na. Oh! Very good. Meron. Sana malaki. Ang mata ba malaki? Labas ka na dyan. Huwag ka na magtago-tago. Kaya baka magpatintero tayo. Oh. Ganyan yan. Oh, lumabas na. Oh. Wow. Wow, pulahan. <laughs> Sige, labas ka na. Labas na kay hintayin kita ito sa labas. Sige na. Ay. Ay, alangan kung dukutin natin. Na hindi pala plastar. O, di ba? Hindi natin dukutin pag hindi maplastar. Labas na. <laughs> Bakit mo ako ginapatintiro, ha? Ha? Oh. Huh. Wala siyang hinukay. Pero bago pala ito pumasok. Kailangan tapos makuhaan. Kailangan linisin niya yung mga pabutas. Ganun yun. Oh. Kaya linisin. Eh kung hindi mo linisin, hmm, anong alimango ang magpasok? Wala. Oh. Kaya mo yung mga basher ko ngayon. Oh. <laughs> Grabe na magdaldal talaga. Normal man yan. Ay alam nga hindi ako magpaliwanag. Eh kung hindi ako magpaliwanag na kung paano may laman ang butas, anong sabihin niyo? Ganon. Mindset. Mindset ba? Mindset. Hindi pansit. Oh. Ganon. <laughs> Palabas natin to. Eh, magsabi naman sila na puro ka lang kuan. Sabi nila mas mas magaling pa ako sa'yo. Sabi nila. Ay, kadami sila nagsabi. Mas magaling pa daw sila <laughs> kaysa sa akin. Oh, ipiton na yun. Kuton na yun kay plaster na. Oh. Okay kayo, babae ni ba? Klaro kayo. Hmm. Oh. Oh. Okay, grabe taba oh. Oh. Regular size. Hugasan. Oh. Grabe taba talaga oh. Kasi may buwan ngayon. Oh. Kalame kayo, lame kayo. Okay kayo, lame kayo. Hugasan ulit para maklaro. Oh, regular size. Oh, di ba? Oh. Ah, ah. Oh. Oh. Ganun yun. Okay kayo, lame kayo. Hmm. Sabi nila <laughs> doon sa viral videos ko ngayon. Ha? two point three million views. In-upload ko nung February thirteen. Sabi nila na mas magaling pa man ako sa'yo mandukot. Wala man ang problema yan kung magaling ka pa sa akin. Oo. Walang problema yan. Ang importante doon, ha? Na merong merong nakuha. Ganun ba? Ganun. What? Uy. Oh. Oh. Idoble natin yan pagtali. Para okay kayo. Lame kayo. Ah. Ana ba? Hmm? Ana kayo. O, di lame kayo. Oh. Oh, regular size. Babae pa, taba pa ito. You know? Oh. Okay kayo. <laughs> Di lame kayo.